Good morning mga kuys. Paluto tayo ngayon ng pansit. Ito, igigisa na natin yung manok, yung petso ng manok para mag-absorb yung lasa. Ayan. Haluin muna natin para ano, timplahan natin ito mga kuys ng ano, yung pinagpakuluan ng manok, yun din yung sabaw na ilalagay natin mga kuys para andun pa rin yung lasa ng manok. Salaluin muna natin. Konti lang yung sabaw mga kuys, dadagdagan na lang natin ng sabaw. Ito yung ginamit ko mga kuys, butter yung ginamit ko paggisa. Nakahanda na yung sotanghon mga kuys. Pansit sotanghon ang gagawin natin ngayon. Ito na rin yung mga rekado, mga gulay. Maraming repolyo para masarap. Pampalasa. Yan, liquid seasoning, lagyan natin ng kaunti. Kaunti lang mga kuys. Tsaka kaunting oyster sauce. Yan. Yung pampalasa niya mga kuys. Hindi na ako pala gagamit ng soy sauce dito kasi maitim na masyado pag ginagamitan ko pa. Ito, kunting magic sarap din. Isang kilo yata to. Kunting asin mga kuys, konti lang. Pangit pag maalat. Bawal sa mga matatanda, maalat. Saka may mga high blood. Ito mga kuys, dagdagan na natin ng tubig. Galing sa Pasig River mga kuys. Hintayin natin kumulo, tapos lagay na natin mga kuys yung sotanghon na malambot na si mga kuys, binabad na sa tubig. Yan, lagay na natin mga kuys yung sotanghon. Kailangan malinis yung planggana mga kuys para hindi sayang, walang sayang. Yan. Hintayin natin mga kuys itong medyo lumambot ng konti. Halo-haloin muna natin. Ito. Yan. Tapos lagay na natin mga kuys yung ano kasi kumulo na. Lagay na natin yung carrots. Medyo matigas kasi yung carrots. Kaya yun, yun ang unahin natin paglagay.
Yan, tapos pakuluin muna natin mga kuys ng isang kulo bago natin ilagay ulit yung repolyo at saka Baguio beans. Ito yung daily routine ko mga kuys pag ano, luto. Pagka dito lang ako sa bahay, hanggang luto lang. Trabaho, mga mas maraming trabaho pag nasa bahay mga kuys. Oh, pwede na natin mga kuys ilagay yung ano, sunod yung repolyo saka yung Baguio beans. Medyo hindi, hindi siya masyadong pino mga kuys para may manguya pa tayo yung repolyo. Sakto lang. Sakto lang pagkahiwa. So, haluin natin siya mga kuys para umilalim yung mga gulay. Magmix yung sotanghon, yung chicken at saka yung gulay. Para hindi siya buo-buo. Yung pag hindi mo kasi hinalo mga kuys, buo-buo siya. Minsan buo-buo yung sotanghon, buo-buo yung pansit. Kaya haluin natin ng maayos. Halo na lang halo mga kuys. Hanggang sa magmix na siya ng, ng todo. Ito, mga, ito pala mga kuys, uh, ulam na rin namin ng tanghalian. Kasi katapos ko lang magluto kanina ng ano, ng banana pancake pizza. Pang-almusal naman yun. Ito pang tanghalian to. Kaunti lang mga kuys, magastos mo dito. One fourth lang na chicken breast. Tapos gulay. Dalawang pirasong maliliit na carrots. Tsaka isang pirasong repolyo na maliit din. Ito medyo ano mga kuys, kulang yata ng sabaw. Kaya pwede natin to dagdagan ng sabaw yung mainit. Kahit yung mga galing sa thermos. Kasi matakaw sumipsip ng tubig yung ano, sotanghon. Halo-halo na mga kuys. Nag-mix na siya. Kaya pwede na natin siyang dagdagan ng ano. Tansyahin lang natin mga kuys, tansyahin lang natin kung pareho, pangit naman yung tuyong-tuyo. Grabe nang mikos-mikos to mga kuys.
Yan, dagdagan natin ito mga kuys ng ano. Na, uh, yan, galing thermos. Kaunti lang, tansado lang yan mga kuys para ano, hindi lang siya matuyo. Tapos haluin natin ulit. Ito mga kuys, nangangamoy na. Mm, sarap na ng ano. Nakalimutan ko palang lagyan ng celery. Mas masarap mga kuys kung lalagyan mo siya ng celery. Mas maganda yung masarap yung aroma niya, yung amoy. <coughs> Ito mga kuys, luto mo, prepare ko to pang tanghalian para pagising ng nila, anak ko, kakain na lang. Trabaho pa kasi na, mag-ayos pa kami ng kalakal mga kuys. Pambenta. Mga papel-papel, karton. Ito, okay na to. Luto na. Panghuling halo na mga kuys. You know, kumakapit na yung ano. Luto na yung mga gulay. Sakto. Pangit kasi pag latang-lata yung gulay. Kailangan saktuhan lang talaga. Tansahan, tansahan mga kuys. Okay mga kuys, ready na to. Pwede na siguro. Ayos. Yan, pwede na tong tikman mga kuys. Yan na siya mga kuys. Oh, sarap para kay misis yan. Madami siyang plato. Takaw kasi yan eh. <laughs>